Basta po, Merry Christmas po sa inyo and Happy New Year. Uy, ayun, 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 ay, laki! Ay, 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 vision! Yes, ayun, oh, oh. Wow naman! Galing! <laughs>
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Good morning po! Ito po, balik po tayo dito sa fishing spot sa ilalim po. Ang kasama ko po si Onyo Santiago, saka si Bong Bulando. Tatlo po kami nandito ngayon. Sila po, may huli na po sila. Mamaya po, pakita ko po. At Merry Christmas po sa inyo and Happy New Year. Ito po, ano tayo? 24 po. Ano po ngayon? Ano po? Medianoche? Noche Buena. Basta po, Merry Christmas po sa inyo and Happy New Year. Oh guys, titignan ko po ang huli ng dalawang to. May huli na raw po. Basta sa'yo huli nyo. Uy, ayan pala, huli ni Bong. Asaan saan, boss? Boss, pwede makita, boss? Paano natin? Ito si Bong Bolando. Uy, ayun, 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 ay, laki! Wow, sarap! Boundary na ka po kagad. Pang Noche Buena. <laughs> Ayun po si Onyo Santiago, ayun po. Nyo, wala pa, nyo? Ay, isa, isa. At si Bong Bolando po, ayan. Ayan po. Merry Christmas! Merry Christmas, nyo! Merry Christmas daw po. Mamaya po yan, yan. Ay, si Manjes, oh, sa may peryo. Ayun, layo. Si Manjes. At tayo naman po, dahil marami naman nung ganap ngayon, marami yung ano, abala ho sila sa pagluluto para pang Noche Buena. Tayo naman po, andito, babaka sakali po. Yun nga pong dalawa, meron ako, isa. Tayo magbabaka sakali pa kung makakakuha. Para ho, sakasakali ho, ibibigay po natin kay Tatay Jess. Ayun po, sa dulo siya, oh, sa may ferry, oh. Merry Christmas po uli.
Fish on! Fish on! Ay, matatanggal na.
Yes on.
Fish on! <laughs> Salamat po!
Yes on.
Fish on! Fish on po, fish on! Merry Christmas po!
Sabay mo na ito dyan, oh.
Andito, parami na po kami. May dumating na po si ano po, si Idol Aldo. <laughs> Ay, sorry po. Ayun po, may pinalagay rin po ano, huli. Ayun po, ibig sabihin, meron po. Oy, maraming salamat sa'yo. Kachoy! Ingat ka dyan sa Bicol.
Ano ba yun? Kamsor?
Eto, oh, nandun siya. Eto, kasama ko na si Idol Aldin Bernal.
Kachoy, harvest na naman.
Naka, ano na kami, naka-tigisa-tigisa na kami doon. Apat na kami ngayon, apat na. Bumalik kami, niresbaka namin tong uli, itong ilalim. Kasi nga, dito nga naka-jackpot si, ano, si Master Ed Vlog mo. Eh ngayon, bumalik kami ngayon, 24, Noche Buena, mamaya. Kaya, total, wala naman kami magawa. Dito muna kami. Mga mamalengke pa para sa handa mamayang gabi. Ingat ka dyan, Kachoy. Ingat ka dyan. Ayun. Hindi, ayun, sabi mo. Ingat, Kachoy.
Oh, Kachoy, ingat.
Ingat daw, Kachoy.
Kumusta na lang sa Bicol?
Sige na, Kachoy. Tayo, may kumakagat, may kumakagat. Sige, babalik, babalik ulit.
Mga kachamba, guys, idol. Ito po, iniwan na ako ng mga yon. Mga nag-uwian na po. Nag-uwian na po si yung tatlo. Ako na lang po uli ang nag-iisa. Mga magluluto pa raw sila. Kasi po yung dalawa, si Onyo Santiago po at saka si Bong Bolando, mga chef cook po mga yon. At si Aladdin Bernal naman, marami daw pong asikasuhin, gagawin. Kaya ho, umuwi na. Tayo na lang po naiwan dito. Ayun po, dalawa na rin po tayo. Guys, kain muna po. Kakain muna ng tinapay oh. Kain muna. Kain po. Mga nag-uwian po eh. Marami pa raw silang gagawin sa mga bahay-bahay nila. Mamaya na lang po kakain tayo ng masarap. Kung may makakain po doon pag-uwi.
Tiyaga-tiyaga lang po talaga tayo. Akala ko po meron nang kumagat. Ano lang, sumabit lang pala ko sa linya yun. Eh, sumabit lang ako. Akala ko may kagat. Mga kachamba, di bali po itong huli ko po, bigay ko na lang ko kay Manjes. Ito, panibagong kaklase ko. Si sila Manjes at saka si Master Jojo. Bigay ka po. Ayun po, di bali ng ano, Manjes. Panibago na naman pong kaklase, si Manjes at si Master Jojo, yun po nasa kabila po. Ayun po si Master Jojo.
Kas na nga ako sa tubig.
Master! Kaway-kaway ka oh! Ayun po si Master Jojo.
Kaway ka, kaway, kaway ka dyan.
<laughs>
Kaway, kaway ka dyan.
Ayun po si Manjes. Kaway-kaway, Manjes.
Kaway, kaway. Mga manuno pa dyan.
Si Manjes, ayun oh. Oh, oh naman. Galing. <laughs> Fish on si Manjes.
Hey!
<laughs> Oh, makawala pa, sayang Manjes.
Merry Christmas!
Huwag niyo nang laruin. <laughs> Sayang, ganda. <laughs> Swerte kung kailan pa uwi na oh.
Sabi ko,
Saka pa nakahuli si Manjes oh. Galing ni Manjes.
Manjes, bye-bye po. Merry Christmas.
Merry Christmas!
Sige po. Guys, ayun po si Manjes, oh. <laughs> Well, nilusong po yung sumabit niya, oh, yun, oh. Grabe to si Manjes. Pero di bali po, uuwi naman po yan itong huli, oh. Yung mga bigay po namin ito. Ayan po. Meron po talaga. Kaya lang talaga po, magtsatsaga kayo dito. Kailangan ng sipag para makakuha ng biyaya po. Ayan. Uwi na po yan. Oh. Thank you po guys. Thank you po. At magandang hapon na po. Hapon. And Merry Christmas po sa ating lahat. Guys, hanggang dito na lang po. Ako'y uwi na at marami daw pong gagawin pa. Kaya po guys, thank you po, thank you sa inyong lahat. At Merry Christmas and Happy New Year. At ako po'y uuwi na. Tutulong naman po ako sa mga gawain doon. Iwan ko na ako si Manjes. Total, yung huli ko na naibigay ko na. Meron na po siyang panghanda <laughs> mamaya. Yun na lang daw handa niya. Kaya po guys, thank you, thank you po ulit. At maligayang Pasko po.